Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat po nagpapabook ng reading, checking energies tayo sa inyong person. Okay. Maraming plano, maraming iniisip. Tulala, galit, tampo, pwede. Queen of Diamonds. Six of Diamonds. Okay. Yes. Parang this, ano, or etong coming day, or ano naman to, timeless naman kung kailan nyo to napanood, okay? Meron itong parang nag-iisip, pwedeng sa mga anak, nag-aalala, pwede naman na, yeah, pwedeng nag-alala siya or may, may mahal siya sa buhay na nagkasakit, kailangan ng tulong, ayan. Pwede rin, I'm sorry sa words ha, sobrang lungkot ng lalaki na to or yung person na to, kung sino man to. Nalulungkot siya kasi for sure baka may problema, baka may pag-aaway. Kapag may third party po, nandoon na siya sa bago niya, maring baka nag-aaway sila ng dahil sa pera. Okay? Meron din na nangloloko sa kanya sa pera. Yes, meron po. Okay. Panay ang away nila ng bago niya. Panay ang tampuhan, panay ang selos. Ayan, layasan, sumbatan. Marami siyang iniisip talaga ngayon. Hindi talaga siya okay. Itong person na ito, hindi siya masaya. Ayan. Meron nga parang nakakarinig ako na parang pinapalayas siya or siya yung nagpapalayas doon sa bago niya. Ayan. So, um, nine of heart kasi and seven, nag, nag-sped si seven. So, Itong si Nine of Heart, like, selosan. Selosan sa nakaraan. Okay? So, maring isa ka sa mga pinagseselosan ng third party or yung bago niya. Okay? Parang kino-compare niya yung sarili niya sa'yo dahil mukhang may nakita siya. Pwedeng preview sa cellphone, sa Facebook, yung mga dati niyang post na pakialaman ni, ni third party or si bagong person nakita na kung gaano kayo ka-sweet dati. Hindi ko alam kung mahilig kayo mag-travel. Yan. Uh, mahilig kumain, mahilig mamasyal. Yan. Yung mga gawain nyo dati. So, nakita yon ng third party. Okay? Yan. Tingnan pa natin. Madalas yung pag-aaway talaga nila. Oh. Ayan. Hindi ko alam kung may anak yung third party o yung bagong person ha. Pero parang, or kung may anak sila, maaaring bata ang problema or yung family nila ngayon, kung may ano na siya, kung may anak na sila dyan sa bago niyang kinakasama. Okay? So, parang nagkaaway or ayaw ng anak, ng anak ng babae doon sa ex mo. Yan, parang ganon, yung nagkaka, um, di sila magkaintindihan. Kung hindi po ito anak, possible po ito family ng girl o yung third party, pwede po yon na parang hindi sang-ayon dito sa relasyon ng kapatid niya na bago. Yan. Or kahit hindi naman bago yung relasyon nila, maring hindi lang talaga boto itong kapatid niya. Okay? Yan. So, tingnan pa natin anong nangyayari sa kanila. Yan yung nagpakita sa atin eh. So, makichismis na kayo sa, <laughs> sa ano ng ex ninyo. Okay. O, kung may kaya yung person ninyo, ha? Kung may kaya, kung mayaman, kung may trabaho, nahihirapan siya kasi siya yung responsibilidad, uh, responsibility sa anything na bills, yan. Or maluho itong babae na to. Yan. O yung kinakasama niya ngayon. So, ayan. Parang mahilig mag-party, mag-travel, saan-saan. Mahilig um, mamahalin ng ga, mamahalin. Like, pwedeng laging naglalasada or Shopee. Magastos talaga itong babae na to. So, nagkakaanuhan sila sa, um, sa gastos. Yan.
Pero yung iba po sa inyo, maaari po na baka meron silang lakad. Siyempre, pag parang kasi dahil nakita ng, ng person na to na parang pinapasyal, pinapasyal, like, um, namamasyal kayo before, so nagigilty itong person na to. So, kailangan niya din yung gawin sa presence ng, um, person. Yan. Kailangan niya, wala siyang magawa. <laughs> So, kailangan talaga na anuhin. Ano ba tawag dito? Kailangan niyang, uh, pagbigyan din itong bago para ipakita sa kanya parang, um, actually, mahal niya naman to yung bagong person. Mahal niya. Kaso, naiipit siya sa ugaling pinapakita sa kanya ngayon. Okay? Malayong malayo sa dati. Okay? Yan. Masaya lang ito kapag may pera. Yan. Pag wala na, nagkakaaway na sila. Nagkakaproblema na. So, ang nangyayari, si ex-person mo yung nahihirapan na magbalanse para, um, hindi pa humaba or hindi na lumaki yung problema. Yan. So, what goes around comes around. Possible din na ginagawa to sa'yo ng person mo, kaya kinakarma ito sa bago niyang kinakasama. Yan. Maaring napipisikal ka niya, maaring verbally, mentally, emotionally na nasasaktan ka ng person na to. Okay? Mga mahal ko, bago ko kalimutan, um, kumuha kayo ng isang bowl punong-puno ng, um, pwedeng, uh, ano ba yan, bigas. Lagyan nyo ng bigas, pwedeng barya din. Ilagay nyo doon sa dining table ninyo para, ano bang tawag dito? Para maka-welcome sa twenty twenty-six. Okay? Gawin nyo po yan. Yan. So, uh, Page of Pentacles and Seven of Pen- Knight of Pentacles, sorry. Ayan. So, anong nangyayari? Um, talbog ang mga bayarin, credit cards, utang, like bayarin ng mga bills. So, doon, nagkakaanuhan talaga sila. So, ito naman si girl, possible po yung iba, may pera naman siguro. Parang maluho lang talaga siya. Minsan makasarili siya. Okay? So, but some, pwede po yan i-divert yung energy eh. Pwede din po yung babae, yung may pera, pwede rin po yung lalaki ang, ang ginagatasan si babae. Yan, pwede po yun. Kasi yung energy dito ay, um, Halimbawa, yung person mo manggagamit, paano ka ba, paano ka niya, uh, paano kayo before ng person mo? Ikaw ba yung gumagasto? Ikaw ba yung ganito? Um, wala ba tong trabaho? Something ganon? Walang masyadong uh, pinagkakakitaan? So, paano na ngayon doon sa bago niyang kinakasama? Possible na yung babaeng nagbibigay, pwede kasi i-divert yung energy kasi na, uh, sorry, na lumalabas dito. Okay? Nag-burp ako. Alam mo, ang dami ko talagang hangin sa katawan. Nag-aano na ako ngayon, nagbabawas ako ng kape. Actually, one cup na lang ako. At black coffee na lang. Ang lala ng ano ko. Meron akong, ano ba yon? Acid flux, parang ganon. Yon. Hindi ko ma-, hindi ko masyadong ma-pronounce, but yun po yung naano ko ngayon. Okay? Nagpa-check up naman ako. Okay. So, I hope kayo din ha, alagaan yung mga sarili ninyo kasi si Year of the Horse ay, uh, parang yung shadow ng horse meron na, <laughs> nagpaparamdam na sa atin. Yan. So, yeah, tamang-tama talagang kailangan po talaga natin pagkagising ng umaga, minom kayo ng warm water or yung hot water. Yan. Inumin nyo po empty stomach po talaga yan. Sana mag-lose na ako ng weight. Yan. Pero, totoo ba yon kapag mayoma? May mayoma, may mayoma ako eh. Um, nahihirapan daw mag-lose ng weight. Totoo ba yon? So, siguro yun ang dahilan kung bakit ako nahihirapan din. But, I'm trying my best talaga. Water, water, <laughs> water. Yan. Fasting, water. Yan. Pagdasal nyo ako. At ipagdadasal ko din kayo, mga mahal ko. Kasi kailangan kong kaluku-, ka-, kalakasan ng kat-, pangangatawan. Kasi marami akong, uh, minamanifest, ini-ispe-, ini-spell. Uh, kailangan ko talaga ng malakas na pangangatawan para po sa inyo at para sa, sa akin din pamilya, of course, diba? So, ipagdadasal ko kayo lagi, mga mahal ko. So, dito, so, panay ang, uh, nakatingin siya sa malayo sa'yo, pwedeng nakamasid, pwedeng stalking, in short, yan. Pwedeng lahat ng social media or anything na saan ka nagpo-post, pwedeng TikTok, I G, Facebook account, yan, pwede po yan, okay? Maaring tinitingnan niya yung WhatsApp mo or Botim or anything na apps na kailangan masisilip ka niyang online, yan. Merong picture ata or hindi ko alam kung ano to na napag-awayan nila, gamit or something na, um, masakit talaga sa third party nung nalaman niya na parang, um, Nalaman niya na parang, bakit nandoon pa yon? Tinanong niya yung person mo, bakit nandoon pa yung gamit nito? Yan. So, hindi, syempre, ito, hindi to makasagot. Yan. So, syempre, nasasaktan si girl. Diba? So, yun yung cause ng pag-aaway nila. Yun yung dahilan. Okay? Isa yon sa mga wala nang katapusan na pagsiselos ng babae. Okay? Hindi ko maintindihan bakit may babaeng gusto ng problema. Hindi ko gets. Meron po talagang ganon. Kasi para sa akin, kung, kung naagaw mo na yung, yung lalaki na yan sa ibang tao, dapat masaya ka na eh. 'Di ba? Hindi mo na dapat iniisip pa yung nakaraan niya. So talagang sa bagay, siguro yung iba sa, sa kanila ay nagigilty. 'Di ba? Um, parang insecure. Kasi syempre, kung, kung nakikita niya yung mga dati niyong past or previous na picture or something na ano, uh, kino-compare niya yung sarili niya sa'yo. So, masakit yun. But, sana quiet na lang, di ba? Ang pangit naman yung dahilan na pag-aawayan nila, yung mga ganito, di ba? Parang, ang pangit talaga. Queen of Swords at Four of Pentacles, Three of Wands, uh, the Hierophant, yan. Okay. Ah, minsan parang naiisip din ng lalaki na to ay yung person mo na parang gusto niya rin na makipaghiwalay. Yan. Parang nalili, nahihirapan din siya. Kapag yung babae may pera, so itong third party na ito, baka kinakarma na, sabi niya, mali ang lalaking pinaglaban niya. Okay? Kapag mapera yung third party, yung person mo ang wala, naku po, talagang ka-, katakot-takot na karma ang nararanasan nilang dalawa ngayon. Okay? So, wow. So, victory yun para sa inyo mga langga. O, yung mga, tingnan natin yung, uh, kaperahan ngayon. Tingnan natin. Kaperahan. O, sa mga single dyan ha, may makikilala kang malapit sa'yo. Yes. Na magpaparamdam. Malapit na yan. Okay? Baka this, um, pwedeng next year makaka-jowa bells ka na. O, diba? Happy Pepe everyone! <laughs> Okay? Ay, nako. Parang okra na naman yan. Masipon-sipon. <laughs> Okay, Two of Fires and the Sun, the Lovers. Eight of Earth. Uy, aangat pa yung increase mo, oh. Yes. Talaga mabait pa rin ang Panginoon, no? Kahit hirap na hirap ka sa financial, nakakaraos ka. Alhamdulillah. Thank you, Lord. Every day, every day talaga kumapit kayo at lagi nyo lakasan yung loob ninyo. Nandyan ang Panginoon. Nandyan ang Diyos na hindi ako tinatalikuran. Makakaalis din ako dito sa sitwasyon na to. Lagi nyo yan sasabihin sa sarili ninyo. Yung bang parang pagkagising mo, ang saya-saya mo. Pwedeng, um, in a month, pwedeng three claps kasi yan. So, or pwede rin gawin ninyo na like three claps, ganun lang. Okay, pwedeng parang palakasin ninyo para yung volume ng clap ninyo mag, uh, mag-vibrate sa positive. Yan. Every morning po yan gawin ninyo. Pero ano lang siya eh, pwede nyo gawin uh, three times. Ako kasi ginagawa ko one times lang in a month. Okay? Yan. Gawin nyo po yan mga madam ko. So, so far naman, uh, meron kang gustong gawin this, pwedeng December, kasi masyado na nang papunta na tayo sa December, di ba? Magagawa mo naman yan kung ano yan, okay? So, ingat kayo. Maraming salamat mga mahal ko. And kung gusto nyo magpatulong sa love problem, pwede naman um, sa mga jowa bells ninyo, uh, career, um, pwedeng pera, pwedeng um, person ninyo, kung gusto nyong pabalikin, uh, pwede naman po. Okay? But mag-undergo muna kayo sa reading para malaman natin kung ano ba talaga ang kailangan mo. Baka kasi mamaya, ano yan, worse yung lalaki. Pwede rin na parang, ano bang tawag dito? Pwedeng na-spell siya, kaya nagkaganon, yeah. So, gagawin ko lahat ng aking makakaya para matulungan kayo, okay? But again, hindi ako Diyos, tao pa rin ako. Ingat kayo palagi, mahal ko. Bye.